Mga katatski, ano, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, mga katatski. Mga katatski, ano, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, mga katatski. Kaso lang, kahapon di namin pinakita yung sira ng sasakyan. Nagpapalit kami ng racker arms. Ngayon, ginawa ulit sa mekaniko kasi yung timing, hindi pa nagtataas yung minor niya. So, dito, pumunta sila sa bahay. Gagawin nila ulit. Alright, ayan o. Mga bata pa ito. Ayun na, baklas na. Ayan. Bali ito, apat ang ano? Apat na racker arms, yan o. Ayan. Tapos bata pa yung mekaniko natin, oh. Batang bata, sariwang sariwa. Tapos itong helper niya. Ayan ah.
Sorry, mahal.
Balang, parang baliwala lang pag nag-ayos to. Mabilis lang.
Ako'y nagkamali. Kuya, ano natin, ano?
Ano?
Makita.
Sumisid na sa ilalim. <laughs> Mahirap ang mekaniko pero mabilis ang pera, no? Ayan, ah. In-adjust doon sa ilalim. Kiri. Mga tatskie. Okay na, mga tatskie. Hindi ko lang na-vlog kanina, pinaandar. So, ang ginagamit namin timing.
Timing.
Namin tawag sila? Anong tawag sila? Timing gauge. Ito ang ginagamit, lata. Yan. Teknik yan. Ayan. Sige, paandarin mo nga. Ay, inay. Sige, sige. Ayun eh. So, mga tatskie, nakita nyo yung tunog. Kasi nung una, yung test drive kahapon, medyo tumaas yung minor niya. Ngayon, balik na sa dati. Ayan o. Okay. So, mga tatskie, maraming salamat sa magiting mekaniko ko. Si Maki, saka ang helper. Ayun o. <laughs>